Muling nakatanggap ng pagkatalo ang Television and Production Exponents Incorporated. Tape Incorporated ng mga Jalosjos sa kanilang laban kina Tito, Vic at Joey sa pagmamay-ari ng trademark ng Eat Bulaga, matapos mabasura ang inihain nilang apela sa nasabing usapin. Nitong nagdaang araw ay kinansela ng Intellectual Property Office of the Philippines ang trademark ng tape sa Eat Bulaga, matapos katigan ang petisyon ng T V J. Nitong Miyerkules, ika-anim ng Disyembre napasa kamay ng Abante ang kopya ng desisyon ng I P O P H L na nagbabasura naman sa apela ng Tape Incorporated sa inihaing trademark application ni Joey De Leon noong Agosto taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Ito'y dahil sa late naghain ng opposition ang tape noong ikalawa ng Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, apat na araw matapos mapaso ang tatlumpung araw na palugit sa paghahain ng oposisyon. Ang Eat Bulaga trademark ay inihain ni De Leon sa I P O P H L na published for opposition noong ikadalawamput siyam ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Isang erratum naman ang napublished noong ika-isa ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo para ituwid ang filing date na nakalagay sa bibliographic data, pero malinaw na isinasaad sa erratum na, this republication does not extend the opposition period. Naghain ng apela ang tape noong ikadalawamput anim ng Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo dahil sa ginawang pagbasura ng I P O P H L sa inihaing opposition ng kumpanya noong ikalabindalawa ng Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo dahil late na silang maghain ng opposition. Whereas, premises considered, the instant appeal is hereby dismissed, ayon sa bahagi ng desisyon na pinirmahan ni Attorney Nathaniel Arevalo, Director I V ng Bureau of Legal Affairs ng I P O P H L at may petsang ika-anim ng Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Ayon kay dating Senate President Vicente Tito Sotto, dahil sa nilabas na panibagong desisyon ng I P O P H L, kami na nakaregister sa trademark for S E C forty-one Entertainment Services. Nang tano negation ni ng Abante kung gagamitin na nila ang Eat Bulaga sa kanilang programa sa T V five, sinabi ni Sotto na posibleng sa Enero na upang magkaroon ng bonggang presentasyon. Very soon, pero inaayos namin new recording and logo by January first, ayon sa orihinal na host ng programa. Noong ikatatlumpu't isa ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't tatlo umalis sa Eat Bulaga sa G M A seven sina Tito, Vic at Joey dahil sa mga hindi pagkakaunawaan sa Tape Incorporated ng mga Jalosjos. Makalipas ang isang buwan ay lumipat sila sa T V five at sinimulan ang bagong programang E A T. Kasabay nito, naghain ng kaso ang T V J sa Marikina Regional Trial Court upang pigilan ang Tape Incorporated at G M A Network na gamitin ang pangalan, logo at iba pang devices ng Eat Bulaga. Ang Tape Incorporated ay pinapatakbo ng chairman na si dating Zamboanga del Norte Representative Romeo Jalosjos Senior, presidente na si Romeo John John Jalosjos Junior, at C F O na si Bullet Jalosjos.